Good day sa inyo. Halina at pagkwentuhan natin ang pinagmula ng computer, tara samahan niyo po ako. Ang pinagsimula ng computer ay nagmula bilang mga mekanikal na aparato sa konsepto ng Turing Machine ni Alan Turing noong dekada 1930. Ang mga unang computers tulad ng ENIAC noong 1940s. Ang pag-unlad ng computer ay may mahabang kasaysayan, ngunit ang pinakasimpleng form ng computer ay maaaring ituring ang abakada, na isang mekanikal na device na ginagamit upang kalkulahin ang mga aritmetikong operasyon. Mula rito, nagpatuloy ang pag-unlad ng mga kagamitan tulad ng pinalitan ng mga elektroniko na kagamitan, na humantong sa paglikha ng mga unang computer sa mid-20th century. Ang mga computer noon ay malalaking at komplikadong mga kagamitan na naglalaman ng mga vacuum tubes, transistors, at iba pang mga elektroniko na bahagi. Ang kauna-unahang modernong computer ay tinatawag na ENIAC na ginawa noong 1940 sa pamamagitan ng University of Pennsylvania. Mula roon, nagpatuloy ang pag-unlad ng mga computer, nagkaroon ng patuloy na pagpapaunlad sa disenyo at teknolohiya ng computer, kasama na ang pagbuo ng mga integrated circuit, microprocessor, at personal computer, na dinala ang mga computer sa mga tahanan at opisina sa buong mundo. Ang computer ay nagmula mula sa mga konsepto ng iba't ibang imbentor at siyentipiko sa iba't ibang panahon. Ang unang konsepto ng computer ay maaaring ituring si Charles Babbage na nagtatag ng analytical engine noong ika-19 na siglo. Ngunit, ang modernong computer na kilala natin ngayon ay resulta ng mga nag-ambag mula sa maraming tao tulad nina Alan Turing, John von Neumann, at iba pa. Ang pag-unlad ng teknolohiya at ang pagsasanib ng mga ideya mula sa iba't ibang disiplina ay nagbigay daan sa pagbuo ng mga computer na kahalintulad ng mga ginagamit natin ngayon.